Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share kasi nyo mga sipag yung bagong update sa atin ni Facebook. Ngayon-ngayon lang po dito sa ating ads on Reels po mga sipag. Yung kanyang monetize changing po mga sipag, you know, pagbabagong kitaan po dito sa ating ads on Reels. So basahin natin ito mga kasipag yung kanyang notification, kanyang bagong update dito sa ating ads on Reels. So ito yun yung mga kasipag, you know, back tayo. Yan, ito yon. So dito, ito yung nag-notif sa akin, no, kanina pa lang umaga po mga kasipag. The way your reels are monetized is changing. So ibig sabihin mga kasipag, ito na po yung pagbabagong kitaan dito sa Facebook Reels. So mga kasipag, you know, dito tayo. An update to ads on Reels. So effective November tenth. Yan, oh. Ngayong November tenth mga kasipag, yung effective niya. Earnings will be based on the total plays of your eligible Reels. So ibig sabihin mga kasipag, you know, yung kitaan natin nakabase na lang po ito, nakabatay na lang po ito sa mga total plays natin sa ating mga content video po mga kasipag, na ito po ay eligible. Ano ba ibig sabihin na eligible? Pada, pasado sa content monetization policy po ni Facebook po mga kasipag. Yung mga content video natin, hindi po ito nakalabag, no? Hindi po pwede yung mga unoriginal content na hindi po sa atin. Pag once na madetect po yan mga kasipag, hindi po natin makikredit yan. Yun yung uh, update ng October six, no? Pag once na magkaroon tayo ng unoriginal content dito na hindi sa atin yung mga content video po mga kasipag, mag magkaroon tayo ng violation dito po mga kasipag, hindi po natin makikredit yun. So kaya kinakailangan dito, sariling content video po natin ang ina-upload po natin dito sa ating ads on Reels. And then, ito na po yun, by continue to uh, use ads on Reels, you accept these changes. So kinakailangan talaga natin tanggapin natin yung ganitong pagbabago na kitaan dito sa ads on Reels po masipag. Sa mga hindi pa po monetize dito sa ads on Reels, makinig po kayo makasipag ha. So, meron kayong ituturo sa inyo po mga kasipag at make sure nyo lang po na talagang wala kayong nailabag na policy po dito sa Facebook. Kung nasa bansa kayong eligible na pwedeng mamonetize dito sa ads on Reels, so mamaya ituturo ko po sa inyo para mamonetize talaga kayo dito sa ads on Reels. Kung hindi pa kayo monetize dito sa ads on Reels. So dito mga kasipag, ang dito sa ating mga content video, mas maganda dito sa ads on Reels, yung suggested po ni Facebook ay dapat ang ating mga content video, yung camera nito ay nakatayo, yung video. Yan yung mas maganda na suggested po ni Facebook. Ayaw niya ng mga uh, blackboard, yung gilid niya, no? Meron siyang ano. So yun po yung mga sixteen by nine. Pero mas suggested talaga, mas maganda, mas recommended po ni Facebook para mas lalo tayong tutulungan, no? Kailangan, kailangan natin mga content video, ito po ay naka nine by sixteen, naka-portrait, nakatayo, no, ang pag-video nito. At mas maganda na ang ating mga content video ay malinaw, hindi blurred po masipag, para talaga ay tutulungan tayo ni Facebook na ikalat ito. Quality video po mga kasipag. At para mas mapadali pa po tayo na ma-monetize dito sa ads on Reels. Pag once na tayo po ay talaga maganda ang ating mga content video quality. At mas maganda, no, advantage dito mga kasipag ng ating mga content video ay informative video po mga kasipag. Ano ba yung informative video? Yun po yung nakapag-educate, meron pang matutunan ng tao kasi nga yung mga skills mo dyan, yung talento mo, pagiging professional mo, mga kasipag, pwede mo po yan pagkakitaan, i-share mo po iyan kasi marami din po magkaka-interest manood dyan kasi marami pong gustong matuto dyan. Siyang katalantanuhan mo, yung mga tips and advice mo dyan, yung mga tricks mo po dyan, mga kasipag, you know, o yung mga nalalaman mo sa ibang mga content creator, pwede mo pong i-share yan mga kasipag. At least, nakuha mo lang yung idea na yun or nadagdagan mo rin yung idea nila at pinapaganda mo na rin po mga kasipag. And then, share mo lang po yung experience mo. Mas maganda na sarili mong video ha. Huwag kang kumuha ng video ng iba. Ideas lang po, mga kasipag, gaya po sa akin. Na pwede nyo po kumuha kayo ng idea sa akin at i-share nyo po. No, gano'n, dagdagan nyo lang, pagandahin nyo lang po na maayos. So mga, ang dami pong pagkontentan natin mga kasipag. Ang dami talaga yung uh, talento nyo dyan, yung mga skills nyo, yung pinag-aralan nyo. Ang dami mga doktor, no? Mga professional na tao, mga engineer, nag-share eh. So doble po yung kita nila. So kumikita na sila sa services, kumikita pa sila sa views and ads dahil sa pag-share nila, dahil sa pagko-content video, pinasok nila yung pagbablog. Sila nga professional na tao nagbablog, tayo pa kaya. So share mo yung mga knowledge mo dyan, mga skills mo dyan na natutunan sa TESDA, welding, driving at iba pa po mga kasipag, pagluluto, ang dami po po. Kaya make sure nyo lang talaga na creative po ang ating mga video. Kaya yun po yung suggest ni Facebook, no? Mas maganda na matuto tayo sa pag-edit ng video para mas magaganda ang ating mga content video na i-upload. Ito'y creative dahil meron po itong transition, effects, sound, uh, sound effects, background music. Mas maganda na ito po hindi copyrighted, no? Kaya mas maganda talaga mga kasipag na marunong tayo mag-edit ng video para mas marami pong matuwa sa ating mga content video. Lalo pa ang inyong mga content ay for fun, kung hindi talaga kayo makapag-educate, makapag, uh, wala kayo ma-share o natutunan dyan. So kayo po yung mga prank, so for, uh, for entertainment purposes only po mga kasipag, you know, nakakatuwa. Wag lang yung nakakasama, no, na nang-aaway ka. So mas mag- pangit yun, baka ang dami nating bashers for the views na lang. Mas maganda ingatan nyo po dito na yung image nyo asa kung ano kayo, kasi mas maganda yung makikita ng tao na mabuti kang tao or nagpapatawa ka or nag-share ka ng informative video or mga nakapag-educate ka about sa tutorial, tricks, tips, o iba pa. No? Ang dami po talagang pag-vlogan natin yung mga nature, pampa-unwind, yan mga kasipag, you know. So ito na po, no, alit lang aking kita mga kasipag, you know, nakakalungkot kasi dating kitaan sa ads on Reels po mga kasipag ay talagang Uh, yung kanyang reach ay pwede pa po, no, kahit hindi pa po, kahit na view lang, kikita ka na. Kaya ang laki po ng kinikita dati ng ibang mga content creator. Kaya more upload video po talaga mga kasipag kasi uh, total plays ang kitaan natin dito, more upload, maraming video, mas maganda na pa na informative ito para engaging talaga siya. So dito naman sa hindi pa po uh, monetize dito sa Ads on Reels, bibigyan ko po yun ng tips. Make sure na lang po dito para ma-monetize kayo, make sure na lang po dito mga kasipag na good performance kayo. And yung mga content video kayo po ay consistent sa pag-upload ng video. Ito po ay engaging talaga. At pag once na wala pa ring invite, invite si Facebook dyan at ikaw po ay eighteen years old at pataas, and then yung account mo ay isang buwan na po mahigit, at good performance ang inyong account, no? Yan po ay talagang ang dami mo ng video na pinag-upload at engaging pa, maraming views. Ganito ang gagawin nyo, dapat mag-appeal. Ganito, tuturo ko po sa inyo para ma-monetize kayo. Pero mas maganda na nag-comply po kayo sa content monetization policy po ni Facebook, sa kanilang content video policy ha. Baka sakaling meron ka mga violation dyan, pag once na nag-review po si Facebook, eh, didedma lang yung pag-request uh, na ads on Reels mo na ikaw po ay mamonetize. So, i-deadma lang po yan ni Facebook. Ganito ang gagawin natin, pupunta tayo sa ating Facebook. Una nating gagawin, punta tayo sa ating tatlong tuldok. Pwede nyo pong i-screenshot yung inyong profile. Yan, Kuya Chris ang aking page. Support nyo na po masipag. Yan, Kuya Chris. Yan. So, click nyo po yung tatlong tuldok. Kukunin natin yung link ng inyong Facebook. Kukunin nyo po yon. Yan, copy link. Kunin nyo yan ha. And then, dito tayo sa ating dashboard. Pag once na nakuha nyo yung link, ito guide lang to. Screenshot nyo po itong performance nyo. Yan mga kasipag, screenshot nyo po yan. So about sa mga concern nyo, pwede nyo po i-screenshot, no. Ganito lang po, halos iisa lang po. Lalo pa sa monetization, kung hindi ka po monetize, yan, makita nyo po kung monetize itong aking Kuya Chris. Yan ha, ads on Reels, so makita nyo po dyan. So screenshot nyo po kung ano yung gusto nyo i-concern na iparating doon kay Facebook. Basta yung link, kailangan yun. Then yung profile, nasa inyo na po, sama yung profile. Pero okay na yung link, no. Yan, back tayo, dito tayo sa ating menu, scroll down tayo, dito tayo sa ating help and support. Sa baba ha. Then dito tayo sa ating uh, report a problem. Kasi mag-request tayo dito eh. Yan, continue to report a problem. So dito na mga kasipag, uh, dito wala po akong nailagay na ano dito, yung message, no. Pero mas magaling naman kayo mag-English dyan. So nasa inyo na po. So yan. So dito, kung profile, profile, kung page, page, yan oh, page or profile. So dito try natin kasi ang daming nag-profile dito. Click. And then dito na po yung message nyo yan, their, their Facebook team. Yan. So pwede kayo mag-request dyan. Bakit wala pa po ako ads on Reels? Pakita nyo na po. Pwede ba ako magkaroon ng ads on Reels? Kayo na po magka uh, uh, English dyan. So pwede ba akong mag-request na i-monetize muna ako sa ads on Reels dahil po ako ay consistent sa pag-upload ng video at na-comply po ako sa policy nyo po. Wala po ako nailabag. Kaya make sure nyo po na wala kayo nailabag. And then dapat dito yung mga screenshot nyo, dito na po i-attach. Ito po upload from photo. Yan ha. Then yung link dito rin po sa baba yun ha. I-paste mo po yung link dyan ng inyong Facebook page o Facebook profile account. Then yung mga photo na in-screenshot nyo po, dito nyo na po ilagay. Hanapin nyo po dito sa upload from photo. Yan, galingan nyo po yung pag-message, no? Then pagkatapos ng okay na yan, so i-send nyo na to. Click nyo yung arrow sa taas. So yan na po mga kasipag, ganun na po kadali. So yan na po yung update sa atin ni Facebook po mga kasipag sa hindi pa po monetize dito sa Ads on Reels. Sana po ay mag-consistent sa pag-upload ng video, informative video. Pag once engaging, wala pa rin invitation sa Facebook, Mag-concern kayo, mag-appeal kayo dyan na. So yun po yung guide natin at sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga sipag, pasupport nyo po sa ating YouTube channel CrisTv po mga sipag, you know. Pa-subscribe nyo mga pasipag at pindutin na rin po ang share button para mas sa bagong video sa upload. At kung meron kang suggestion at katanungan mga sipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga sipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.